Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ni Optic Politics, posted 55 minutes ago. Sabi niya, Stella Q, naisahan ka ni Zaldy Co. Tapos apat na laugh emoji. So, ito, kawawa ngayon ang kalagayan ni Congresswoman Stella Quimbo dahil in-specify siya ng Korte Suprema yung kanyang mandatory attendance sa oral arguments April 1, 2, and 3 dahil sa kini-question na 2025 national budget. Okay. So itong mga kini-question na features ng national budget, nangyari ito nung si Congressman Zaldy Co pa ang chairman ng Committee on Appropriations sa Kamara. Si Madam Chair Stella Quimbo, Vice Chairman lang siya. So bigla na lang tayo, pag-open ng Kamara ng session nila early this year, eh biglang nag-resign o tinanggal, hindi maklaro kung ano ba. Na-declare lang na vacant ang position ng committee chairman. At yun na, na-designate na si Congresswoman Stella Co na acting chairperson. Hindi nila inaakala na madidiscover ni Congressman Ungab yung blank items. Kasi ang tingin ko, ang mitsa, ang final blow, tipping point, bakit na-encourage o gumalaw, umaksyon sina Congressman Ungab, Attorney Vic Rodriguez at iba pa para magsampa ng kaso is dahil sa blank items sa BICAM report. So yun. Sampa ng petisyon sa Korte Suprema na napakabilis ang aksyon ng korte at ito, oral arguments niya, 3 araw pa. So, yan na ngayon. Masasabak ng husto si Congresswoman Stella Quimbo. Kaya, <laughs> itong si Optic Politics, sabi niya, Stella Q, naisahan ka ni Zaldy Co. Ano sa tingin nyo? Yun bang pagtanggal o pag-resign ni Congressman Zaldy Co ay talagang plinano in advance? <laughs> O ano lang, nagkataon lang na, I don't know, hindi ko maintindihan bakit siya tinanggal eh. Akala nila siguro walang petisyon na isasampa sa Supreme Court. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Jose Oliveros. Kung marunong ka, Stella Quimbo, dapat sabihin sa Korte Suprema na ang nakakaalam ng lahat na milagro sa BICAM report at GAA Bill ay si Zaldy Co. Kasi siya ang chairman ng House Appropriations Committee noong nangyari ang mga milagro. O, yun ang sinasabi ko kanina. Huwag na niyang hintayin ang April 1. Ngayon pa, mag-file na siya ng manifestation sa Korte Suprema na ipatawag din si Zaldy Co. <laughs> Pepe Polocan. Eh kung merong additional talent fee kapag pumunta siya sa SC, okay lang yon. Maski magkabuhol-buhol pagsagot. Okay. Emeline Tugonon. True. Pati yung new PhilHealth head na isahan din ni Pamangkin. Gamitan lang sila. Ito rin, oh. Ang kawawa ngayon, itong new PhilHealth head, hepe. Kasi tinanggal yung isa, yung pamangkin nga, kamag-anak. Tinanggal. So kawawa itong pumalit <laughs> sa PhilHealth. Nelson Carillo. Hindi sapat ang suspended lang. Dapat ipagbawal na sa kanila ang humawak pa ng kahit anong posisyon sa gobyerno kasi maliwanag pa sa sikat ng araw. Hindi pa naman sila suspended. Ano lang, naisampa lang yung kaso asking for their suspension. Hintayin natin ang desisyon ng ombudsman. Mark Gill, sabi niya, correct. There is no honor among blank. Hindi ko na lang basahin. Epe Batuon. They forgot to make a covenant be like walang iwanan, walang laglagan. Mag-umpisa ng gumawa ng excuse letter. <laughs> Suggested choices. Number 1, ambush me. Number 2, health issue. Per medical doctor's advice. Kung ano, baka ganon. Medical leave for treatment abroad. And then all of the above. <laughs> Whichever choices suitable, brilliant speech writer may be required. <laughs> Ano sa tingin nyo?
Handa na ba si Congresswoman Stella Quimbo na humarap igisa ng mga Supreme Court judges? May dala ba siyang plano? Stick to the plan pa rin ba? <laughs> Ang laking kaibahan nito ngayon dahil dati sila yung nanggigisa. Lalo na nung budget hearing ng OVP. Ngayon, siya na ang gigisahin ng napakatalentado, napaka-respetado na Supreme Court Justices. Mabuti dyan at walang contempt. <laughs> Yan ang malaking kaibahan sa Korte Suprema. Saludo tayo sa ating mga mahistrado at saludo rin tayo kina Attorney Vic Rodriguez at yung kasamahan niyang mga abogado. Sila na ngayon ang abogado ng taong bayan. Lalo na si Attorney Vic na hindi na siya nakakasama sa kampanya ng PDP Laban. Kasi kailangan nilang maghanda from now until April 1. Kaya huwag nating kalimutan, Attorney Vic Rodriguez, hindi lang natin siya iboto kundi ikampanya pa natin siya at ang lahat na PDP Laban na kandidato. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong palaging panonood ng ating channel. Nakakatulong po kayo sa Tribong Talaandig dahil ang income natin sa channel na ito eh nagbibigay